Ang problema daw ni Harry Roque ay naging tapat siya kay Digong, kaya daw siya ay pinag-iinitan ng ating gobyerno, ng administrasyon ni P B B M. Naging tapat daw siya sa mga Duterte. Kaalyado daw siya ng mga Duterte, kaya um, eto ngayon ang dinana, dinadanas niya. <laughs> Gunggong na to. Talaga ba? Wala ka na kasing pwedeng kapitan. Wala ka nang pwedeng irason. Kailangan namang sabihin mo na dahil walang hiya ka, winalang hiya mo ang ating bansa, ang dami mong kinasangkutang krimen, kaya ka naandyan <laughs> at nagtatago. Natural, gusto mong iligtas ang sarili mo. Hanggat kaya mo pa, gusto mong meron ka pa, ka, ka pa rin natitira na positibo tungkol sa iyo. Pero totoo naman yan. Totoo naman na may mga taga-suporta ka pa. At yan po ay yung mga taga-suporta din ni Digong. Ganyan or yan din ang rason kaya dumidikit ka pa rin sa mga Duterte. Kasi yung mga taga-suporta mo ngayon, mga D D S na lang. At sa tingin mo ba may power yung mga yan? Yung mga supporters mo? Natural, wala. Yan ang madalas rason ni Harry Roque. Hindi daw siya magsisisi hanggang kanyang kamatayan dahil naging tapat daw siya kay Duterte, sa mga Duterte. Hmm. At madalas ay sinasabi nga na ang pinakamagaling na presidente daw ng ating bansa ay si Duterte. Talaga ba? Pero inendorso mo ang Uniteam, diba? Noong mga panahon, yung panahon ng kampanya. <laughs> Gagang to, diba? Ngayon naman, kampante daw siya na hindi siya, siya mapapauwi. Ganyan, ganyan kalala ang kaisipan mo, Mister Harry Roque. Abogado ka, at sa tingin ko, sa tingin din ng marami, alam mo na kaya kang pauwiin. Alam mo na mapapauwi ka na. <laughs> Alam mo rin na dapat mong panagutan ang lahat ng kasalanan mo. Kaya ganito na, ganito na ang sitwasyon mo. Paawa, pa-victim. Hindi ka victim. Ang totoo niyan, pugante ang tawag sa'yo. Hmm. Kampante daw siya dahil protektado pa rin daw siya sa ilalim ng International Refugee Law at hindi mapapauwi sa Pilipinas. Eh, di ba yung kanyang uh, application for uh, citizenship or eh, ano bang application yun sa the Netherlands? Hindi naman yun na aproba. Di ba? Asylum na, na application. Ito ay sa kabila, sa kabilaan niya ng panibagong hakbang ng pamahalaan na kanselin ang kanyang, kanselahin ang kanyang passport at paghingi ng Interpol Red Notice laban sa kanya. O alam mo, alam mo siguro yan bilang abogado, ano ho, kaya humanda ka.